Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong uh, pahayag ni Attorney Rowena Guanzon. Meron siyang bagong programa, Bardagulang Legal. Sabi niya, my message to Martin Romualdez. Uh, diniscuss niya yung mga reaksyon ng mga kongresista after na mai-archive yung impeachment case ni V P Sara. Tapos mga kakampi ni Speaker, nagdepensa na mga senador, irespeto nyo naman ang Speaker. Nako, sumagot si Attorney Guanzon, sabi niya, hindi deserve ni Speaker Romualdez ang respeto. <laughs> Grabe. O sige, pakinggan natin ha.
Wala na talagang tatalo sa kakapalan. Pagkatapos ma-archive o maisintabi ng Senado ang impeachment complaint ng House of Representatives laban kay V P Sara Duterte, ay siyempre reklamo to the max ang mga congressman na pumirma.
<laughs>
At baka naman nakalimutan nila na wala po kayong high moral ground na magreklamo dyan.
Yun.
Dahil totoo naman ang mga ruling dyan ng Supreme Court na wala kayong ginawang tamang paraan o due process ayon sa konstitusyon na hindi man lang nabasa ng lahat ng congressman at congresswoman ang impeachment complaint at saka lang kayo nagpirmahan dyan na wala man lang kayong ah, ah, meeting-meeting o kaya hindi man lang binigyan ng kopya ng impeachment complaint ang Vice President ah, Sara Duterte.
Tama.
Dalawang kataga lang naman po eh, sinasabi ng Supreme Court. Walang due process. At ang due process na karapatan ng kahit sino man, lalo na po dito sa impeachment complaint ay napaka-importante nito dahil nagtatanggal kayo ng second highest official of the land na binoto ng tao, ay kailangan po sa bawat proseso ay may due process. Pero syempre, galit-galit, galit-galit, di ba?
Correct. Galit, galit. <laughs>
Parang strong, strong na naman siya. <laughs> Si Speaker ay strong, strong na naman. <laughs> Ano sabi ng mga congressman na kakampi niya? Magrespeto naman kayo mga senador kay Speaker. At bakit? Bakit siya respeto?
Ito na.
Di ba yung ginawa niya yan? Hindi ba yan ano? Uh, walang respeto sa konstitusyon? At bakit sila respeto?
Hmm.
Dahil speaker siya?
Hmm.
Bakit? Siya ba may respeto sa Senado ng, ng mga pinagsasabi niya pagkatapos na mark archive ang impeachment complaint niyo? Yung respeto po, hindi po deserve ni Speaker Romualdez. Kaya sana po, sa lahat na itong mga kapalpakan niya ay makonvince na si B B M na talagang dapat na po na magbitiw ang pinsan niya as speaker.
<laughs> Tanggalin. Hmm. Correct.
Respect? You don't deserve our respect.
<laughs>
Ang inyo pong lingkod.
Ayos. <laughs> Basa tayo ng mga comments.
Wala na talagang tatalo sa kakapalan.
Walang tatalo sa kakapalan. Respect? You do not deserve our respect. <laughs> Grabe. Joe Malingin. Respect is earned, Lolong. Dili magpabunjing-bunjing. Hmm. Ante Maldita, Madam, di ka ba pwede petisyon na maging senator agad-agad po? <laughs> Hmm. Only in the Philippines, attorney, sabi ni Joy Eliascas. Vince, Vince, due process is not one-way ticket. Kaya nga nag-file ng motion for reconsideration ng H O R. Christina Zanz. Very well said, Attorney Guanzon, you don't deserve our respect. Edmundo Celes, loud and clear, Madam. Rosel Alberto, makapal talaga face niyan, Madam. Jonah Giliban, respect this cute, healthy baby. <laughs> Yan oh. Okay, so kanina may nabasa kong post. Yung, malala nyo, yung may grupo ng mga kaparian na nagsampa yung pangatlong impeachment complaint. Nagsampa rin sila ng motion for reconsideration sa Korte Suprema para hilingin na baliktarin ng Korte Suprema ang kanilang unanimous decision. So, uh, ang dami nang nakafile na motion for reconsideration. Hindi lang ang hindi lang ang Kamara, may may nauna pa eh, mga Kung sino yung mga private individuals noon na nagsampa ng impeachment complaint, nag-file din sila ng motion for reconsideration. So, parang ano sila eh, parang padamihan ng M R. Ah. But hindi nyo madadala ang mga mahistrado sa padamihan ng M R. Depende sa arguments ninyo. So, tignan natin kung ano ang resulta. Ito na naman ang kaabang-abang. I don't know how many months. Uh, may nabasa akong legal uh, opinion, mga two to three months daw. Kasi pinasubmit na uh, yung kampo ni V P Sara at kampo ni Attorney Torreon ng reply. ten days non-extendable period. I don't know kung kailan ang deadline. Baka uh, within this week deadline na. O, yun na. Uh, mag-usap-usap ulit ang uh, mga maestrado. Uh, ang iba nga humihiling na kung pwede mayroong oral arguments. To me, <coughs> mas maganda sana kung may oral arguments eh. Para lalong ma-expose ang kanilang ginawang uh, hindi pagsunod sa konstitusyon. Mas maganda kung may oral arguments. So ito pa ang isang nakakabahala. Si Senator Sotto, meron siyang pahayag na in case <coughs> ang Supreme Court mag-decide with finality na ibasura na talaga ang impeachment case ni V P Sara, payag daw siya na i-amend ang Constitution, yung Article eleven. I don't know paano napunta doon sa charter change na naman. Anyway, uh, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribong ito ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Salamat sa Ginoo kay nakatong ako. Salamat kaayo sa Ginoo kay nakatong ako.
Og si Lolo ang matagaan og yero nga mag-atop sa iyang balay.
Dili na ko maulanan. Kay nakatong ako.
So mao ni ang balay ni Lolo. So mga busot na gyud yang iyang abuan ni Lolo. So mao pud ni ang kuan nga tuluan na giapit-apit na ang mga yero. So makita nimo nga kung muulan, tuluan na gyud kay sila kay apit-apit na ang yero. So atong makita karon kay natagaan man sila yero, mag-atop sila karon. So mao ni ang ilang atupan nga ilang tulgananan kay ulanan na sila kung mag kuan sila, kung mabasa sila og ulan, kung mag-ulan. Mao ni ang ilang atupan nga ilang balay.
Isa pasabot.
So makita gid nato nga nagkinahanglan gid si lolo ug si lola sila pag-atop sa ila balay. Oh, so human na gyud og atop. Nahuman na gyud og atop ang lola o lolo ang ilang balay. So makita gid nimo ba nga nindot na kaayo kay nahuman na gid og taod ang yero.
Ino, lubong na.
Ug karon atong pangutan-on karon si nanay ug tatay nga nahuman naman gid ang ilang atop nga yero. So unsa inyong masulti tatay ug nanay nga nahuman na gid mo og atop sa inyong balay?
Salamat sa Ginoo nga natabangan kami. Kaulanan.
Oo. So pila na imong edad, tay?
sesenta y tres.
Si nanay?
Sesenta y seis.
So naa moy anak?
Naa.
Ah, so tanan na naminyo.
Ah, tanan na. Walo ako ang anak.
Ah, so pila ka tuig ni ang inyong balay, nay, nga nainato na nga na, giapid-apid na lang ang ye- yero?
Napulo na.
Ah, sige, tas.
At sa Ginoo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Ah, sige, salamat po.